At so hello, what's up mga boss? Ayan, welcome back po muli sa ating channel muli, JULYEMZ. Ayan, na-miss ko kayo mga bossing at alam nyo ba, napakatagal natin. Almost uh, one month tayong hindi nag-content at nag-vlog mga bossing. Ayan, so ngayon, nagbabalik na po muli ang JULYEMZ at syempre, dala-dala yung napakarami at iba't ibang mga kaalaman, idea pagdating sa construction work. So, ayan. So bali, andito na nga pala mga boss yun, yung gamit natin. Pasensya na kayo, medyo makalat ha, kahapon. Ah, yan nga, dinala namin yung mga gamit namin. Hindi na yun. Pansamantala, yung higaan ko, kasi bare lang tong kwarto, wala siyang uh, mga higaan, upuan. Okay lang yan, importante lang naman kasi sa amin is may matutulugan at syempre, pinaka-importante, may C R. Yan. Kasi alam niyo naman, pag mga stay-in, trabaho, ang manggagawa, kinakailangan natin ng C R at matutulugan, mapapagpahingahan. Okay? So alam nyo, kaya kumuha na ako ng apartment, nadala na kasi ako nung nakaraan sa Cavite, nanakawan ako ng mga gamit, mga boss no, no? So, kaya nakakadala. And then kaya ngayon, kumuha na ako ng apartment. Actually, ganito naman talaga yung ginagawa ko palagi. Kapag lalo na pag walang pwesto sa site para magawa tayo ng barracks, para komportable yung mga tao. Safety na rin yung mga gamit natin. Ayan. So, ayan. Kompleto na yung mga gamit natin. Dala ko na rin yung aking dumbbell kasi mag-workout ako. Babalik ako sa pagbubuhat. Ayan. Kung hindi nyo natatanong mga boss, nag-gym kasi ako dati <clears throat> before, napatigil kasi nga nabisi tayo sa construction. Then, ayan, dinala ko ulit para every afternoon, pagkatapos ng trabaho, yan, uh, gagawa tayo ng ilang uh, prep para sa bicep, tricep, shoulder, and arms natin. So kaya may dala akong dumbbell. Pwede rin niya maging barbell. So, bali, abangan nyo mga boss yung ating uh, gagawing mga vlog ngayon dahil uh, may excite kayo kasi meron tayong project ngayon dito sa Cavite. Ayan. So kaya medyo matagal akong hindi nakapag-vlog dahil nga may, ina, uh, may naasikaso akong project mga bossing sa Cavite. At ngayon na nga yung araw na nag-start kami. So bali mobilization na namin kahapon. Hindi na nga ako nakapag-video kahapon kasi nabisi na rin. Bali nandito ako ngayon sa tinutuluyan naming apartment. Ayan. So nandito na rin yung mga gamit namin. And then yung team ng JULYEMZ is kasama ko na rin. And then bali yung kwarto, dalawang kwarto yung kinuha namin dito. So para maalwan yung uh, tao. So hindi na ako nagpagawa ng uh, barracks sa site kasi uh, gagastos pa tayo ng materyales. Tapos syempre labor cost pa din. And then magiging abala pa yon doon sa site natin kasi uh, mahirap siyang hanapan ng pwesto. So kaya naman nag-decide ako na kumuha na lang ng bahay na matutuluyan namin para yung mga tao is komportable, pati na rin ako. Kasi kasama ako ng Team JULYEMZ dito sa site sa Cavite at dito rin ako gagawa. Ayan. So bali nakapokus tayo dito. So kaya naman mapapanood nyo yung iba't ibang update ng ating ginagawa dito sa project natin. So bali meron tayo ditong project na one story house.
Yung lot area nito is one hundred ninety-five square meter and then yung bahay na gagawin natin is one hundred forty square meter. Yung bahay na gagawin natin dito, mga boss, ito, may bago sa vlog natin to, bago nyo mapapanood. Yung structure niya is puro bakal, I-beam yung gagamitin natin. And then yung ating mga wall naman is S R C panel. So kaya naman mapapanood nyo yung bagong vlog natin, magkakaroon tayo ng panibagong idea sa paggawa, pag-construct ng bahay. So ipapakita ko rin yung, uh, yung analysis nito. Tapos uh, kung ano-ano pa mga bossing, basta hintayin nyo lang. So bali ngayon, ipapakita ko naman yung site. And then uh, pagpunta ko doon sa site, pupunta muna ako sa hardware kasi magkakanvas tayo ng mga materyales na kailangan natin, na gagamitin natin para doon sa site. Especially yung bakal, uh, gagawin natin uh, pag, uh, sa batterboard natin, sa pagle-layout, mga kahoy, uh, formworks, and then yan. So mga bossing, tara. At uh, papasyalan muna natin yung site. Yan. So bali yung uh, uh, kontrata natin dito, yung gagawin natin bahay is labor and materials. Okay? Kasama na lahat. Labor at materials ay sa akin na mga bossing. And then pati yung paglalakad ng plano nito, ako na rin yung nagpagawa ng blueprint. Uh, tumulong din ako sa paglalakad ng permit at kung ano-ano pa. So kaya nabisi tayo mga bossing. And then bukas nga pala i-upload natin. Panoodin nyo, abangan nyo yung uh, kung paano tayo mag-i-start magpagawa ng bahay, kung paano ang proseso ng paggawa ng blueprint, tapos kung ano na yung mga permit na kailangan natin, nang sa ganon, hindi na tayo pabalik-balik, hindi tayo paulit-ulit ng gawa. So panoodin nyo bukas mga bossing, abangan nyo. Gagawa ako ng content mamaya para pang-upload natin bukas. At so ayan mga bossing, so bali pupuntahan ko ngayon yung site. Ayun lang naman, no. So, tapos yung inuupahan namin is andun lang, ayun, no. So malapit lang, natatanaw ko yung yan yung site. So kitang-kita ko siya. Ayan. So bali ngayon, ang ginagawa ng mga kasama natin dyan. Ayan. So ayan mga bossing, so ayan, kita nyo, ayun. Nag-uumpisa na tayong magtabas. Dahil ito, pinalinis to nung nakaraan, syempre, uh, almost sa uh, two months. Mula nung pinuntahan natin to, nung nilinis yan, eh tinubuan na ulit ng mga damo. Ayan, so bali sa site na to, dito natin itatayo yung project na to. Yan, tingnan nyo yung project natin. Yan, yan yung ating uh, design. One story residential house yung ating gagawin dyan. Ayan. So, pinapalinis ko muna bago tayo mag-layout. At syempre yung kita nyo, may mga tambak pa, oh. Ayan, so bali ilan lang yung kasama natin dito. Hindi pa natin totally sinama yung uh, marami, marami nating uh, tao kasi uh, maglilinis pa lang naman. Ayan.
So talagang uh, masukal na mga boss, no? Ayan, baka nga nababahay na to ng ahas. Yan, may dating bakod to yung uh, mga tuod tapos barbed wire. Pinatatanggal na natin para uh, makapasok tayo na maayos. Ayan, tapos yung mga puno na yan, lahat ng puno na yon, papuputol na natin. And then pabubunot natin hanggang ugat para nga uh, walang mabubulok mga kahoy kasi aanan yan pag panahon pag natin pinatanggal. And then ito, itong sa may side, i-demolish natin to. Ito to, i-demolish natin tong side na to kasi uh, maan siya, no? Napa, medyo pumasok sila ng konti. So kaya naman na uh, titibagin natin tong bakod na to and then babakudan ulit natin ng panibago. At uh, so yan mga bossing, ayan, medyo nahawa na yung ating site, no? Ayan, medyo uh, luminis na siya, nawala na yung uh, ibang damo, natira na lang yung mga, yan, yung mga kahoy. Bubunutin natin yan. Ito katulad nito, yan, binubunot namin hanggang ugat. So para walang matirang uh, kahoy sa ilalim ng lupa, para hindi pagmula ng uh, anay, no? And then dito, meron tayong isang problema dito. Ayan. Ayan, dito malinis na rin. So ito yung laging sinasabi natin kapag uh, nagle-layout tayo. Yan, lagi natin sinasabi sa vlog yung kahalagahan nitong mga muhon. Ito. Ayan. So yung uh, itong fence nila, although temporary lang, ay yan, pumasok sa property line natin. And then ito pa, yung mga poste, ayan, pumasok din dito sa loob. So gagawin natin, pababakbak natin yung mga pumasok na yan. Ayun, marami yan mga boss. Gaya ng sabi ko sa iyo, no, sinasabi, magle-layout tayo, gagawa tayo ng mga bahay natin, ng ating uh, perimeter fence, mas maganda kung pumasok na tayo dun sa property line natin, dun sa kalahati ng muhon, kung mas maaari, pumasok pa tayo para hindi tayo nagkakaroon ng problema katulad nito. Yan. Kasi ito, tatanggalin na natin, yan, tatanggalin niya mga boss, oh. So sayang yung abala, tsaka yung materyales. Ayan, yung pa isang uh, problema natin mga boss, no, yung uh, bakod ng kabila, ayan, babakbakin din natin yan kasi pumasok din sila sa atin. So ang uh, dulo, so nagka-diferensya naman dito yung dulo. Doon sa part na yon, okay naman yon, tumama doon sa muhon. Hindi sinilip kasi nung geodetic engineer natin to. And then nakita yung mga muhon natin, ito, to, to, pumasok to sa property natin yung uh, bakod na to. Almost sa uh, fifty centimeter. So need natin talagang tibagin kasi yung bahay ay dito nakapwesto. So kapag hindi natin natinibag tong pader na to, mawawala sa eskwala yung bahay natin. So magkakaroon ng tabinginan naman. No? Ayan, so bali ngayon, yan lang muna yung update natin dito sa ating uh, Cavite project. So bali ngayon kasi kukunin ko muna yung plano. And then uh, asikasuhin ko muna yung mga materyales. So marami pa tayong inaasikaso ngayon. And then abangan nyo na lang bukas yung i-upload natin.